Isang dose anyos na batang lalaki sa New Mexico ang nagdala ng shotgun sa kanyang eskwelahan noong Martes ng umaga at binaril ang dalawa niyang kaklase. Ayon sa mga opisyal, ang estudyante ng Berrendo Middle School ay itinago ang twenty-gauge sawed-off shotgun sa isang bag at dinala ito sa gym.
And while students were gathered in the gym because of the weather, um, they gather in the gym to stay out of the cold weather. This individual opened fire on the audience that was in the gym.
Ang dalawang nasaktan na estudyante ay isang eleven-year-old na lalaki at isang thirteen-year-old na babae. Sila ay na-airlift papunta sa ospital. Isang teacher daw ang nagkumbinsi sa estudyante na ibaba ang baril at sumurrender.
It's one thing for an armed state police officer to enter a school and do his or her job, his or her job. It's another thing for a teacher or staff member to intervene in a situation like this. I commend the principal and the, the, the uh, people that work at this school.
Ang suspect ay biktima raw ng pagbubully sa school ayon sa kanyang mga kaklase, pero wala pang nalalaman na siguradong motibo ang pulis.